You're so wild.
What's up, madlang people? I'm Jillian, ang sexy babe ng Cainta, Rizal.
You're so wild.
Isa akong theater actress. Aside from acting, mahilig rin ako sa singing. Nagtitrain ako para makasama sa isang P-pop girl group. At bukod dyan, nagsusulat rin ako ng mga kanta. Nakapagsulat na ako ng kanta tungkol sa ghosting kung saan na-experience ko na rin ito. Yung tipong kausap mo pa lang, tapos mawawala, tapos makikita mo meron ng iba. Sakit, di ba? Isusulat ko naman ngayong araw ang aking winning kwento na ako ang inyong Showtime Sexy Babe of the Day. What's up, madlang people? I'm Jillian Ishin Cruz, ang sexy babe ng Cainta, Rizal! And I believe that beyond beauty, it's all about owning your power and inspiring others. Thank you!
Our sexy babe number two, Jillian Cruz. Okay ka lang, Jillian?
Yes, ano lang po, um, acrobatics.
Ah, pero
Tumbling, ganon.
Oo.
nakakabilib ka.
Para po mabanat yung buto.
Yeah.
Nakakabilib ka kasi tinuloy mo eh.
Paano, paano, paano?
Professional talaga si Jillian eh.
Show must go.
Show must go on.
Sumasayaw pa, oh. Sumasayaw. Baka, meron tayong medic dyan.
Hindi, maganda yung pag...
Baka may, ano,
Wala bang masakit?
Oh, na, na, okay ka lang.
nararamdaman ka.
Okay lang po,
Wala namang masakit.
Ah,
The
okay lang po.
okay.
show must go on, sabi ni Jillian.
Yes! Ganda nga ng recovery niya eh.
Oo.
Nakaganon siya.
Diba, oh. Tapos
Oo.
Oo, tayo agad.
pag-angat niya, very
Alam mo,
Ano po yun?
graceful.
kay, Kaya ang galing niya, dala-dala niya yung sarili niya kasi
Eksena.
Oh.
umaarte sa sinakulo.
Ah.
Ah! Anong role, anong role mo doon?
Oo, theater actress.
Ikaw si Judas?
Hindi!
Oy!
Lucky
Hindi kasi, hindi dati kasi ako, ako si Judas dati sa, oo, yung
Hindi po
Ah, gumanap ka na.
Kristo.
eh.
Gumaganap akong Kristo dati.
Mama Mary ka dun.
Talaga ba?
Hindi po, Claudia Procula po. Siya po yung
Ah?
Claudio.
asawa ni Pontius Pilate.
Ayun yung
Oh!
Eh.
character niya.
Piloto siya?
Siya po.
Hindi!
<laughs>
Okay.
Pilate, plato,
Pilot!
Opa.
hindi piloto.
<laughs> Plate yun!
Doon sila kakain.
<laughs>
<laughs> Matagal mo na bang ginagawa yan? Pag sinakulo?
Ah, uh, opo, twenty nineteen po ako nag-start. Yan po.
Talaga?
Tapos nahinto kasi pandemya.
Tas,
Opo, nag-stop
Oo.
tas laging yun yung role mo, hindi nag-iiba?
po. Ah, uh, ayun po, dun po sa samahan namin sa Senakulo. Um, uh, lagi na pong Claudia Procula yung role ko. Then, sa ibang theater ko naman po, iba-iba din po yung gano'n.
Claudio Procula. Oh.
Sarap din kaya. Ano yan? Uh, may dialogue or ano?
Meron po. Uh, siya po kasi yung nanaginip na ano, na dapat wag, ano, wag parusahan or what ni Poncio Pilato si Jesus
Ah?
Si Jesus Christ.
Christ. Siya po yung nagsabi na wag mong ituloy.
Kumukontra siya.
Oh.
Opo.
Oo.
Kaso,
Nadapa rin ba siya? Nadapa rin?
Hindi.
Di, ba't pinapaalala mo? Kinalimutan na natin yun eh.
<laughs>
Hindi kasi.
Ah, so medyo mahirap ang acting levels mo doon.
pero meron din po kaming luhod-luhod scene doon, kaya na-practice ko po dito.
Ah! Kita mo
Oo, sanay
Oh, hindi.
na.
siya.
Para ka si, para ka si Jesus Christ.
Yeah.
Si Jesus Christ
Yes.
<laughs>
ilang beses nadapa pero tumayo.
Yung buhat ng cross. Oo.
Yeah.
Diba?
Yes!
Oo.
Mm.
Malapit na po kasi ang Holy Week, yan.
Oo nga.
Oh. Ma maka, meron ko uli? Meron ulit kayo?
Yes po, this, yes po, sa Cainta po, sa May One Arena ginaganap.
Yearly yan? Yearly. Mm.
Oy.
Sarap din kaya yan talaga.
Oh, ikaw ba hindi ka magaganap? Ng mga pinuno ng Hudyo?
Ano?
Hindi.
Mm.
Hoy!
Hindi. Ano ka ba?
Hindi ka magag...
Siya yung pako. <laughs>
<laughs> Sabi yung pako ka daw.
Hoy, sobra kayo!
Akala ko ba maestro ko?
Sorry, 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 sorry.
Moa yan, no?
O P M icon yan.
Moa.
<laughs>
Ginawa mong pako.
Ginawang pa ako. <laughs>
Malaking pako naman to.
Uh, hindi, ako hindi pa ako naka ano sa Senakulo, pero proud ako sa'yo, ginagawa mo yan.
Oh.
Oo, maganda.
Thank you so much po.
Siguro.
Panata po, panata.
Tsaka maganda yung binabalik-balikan para yung mga bata makapanood, makita nila kung paano yung panahon dati.
Tama. Yeah.
Yes.
Tradition na din po kasi natin yon.
Reenact.
Yeah.
Correct.
Pero bukod dun sa pagsinakulo, ang balita namin, nagtitrain ka raw for P-pop group.
Ay!
Ah, yes po.
Oh.
Ay, yes!
Ala, kaya naman pala
Huh?
Oh.
maganda yung pag-angat mo.
Opo, ganon.
Oo, may voice eh.
Uh.
Ha?
Ganon.
Hoy!
Oh.
Ayan!
Ganun, wala nangyari.
<laughs> Actually, kasama ko nga po yung ano, bunso namin sa grupo.
P-pop.
Ah,
Oh,
Hmm.
sino?
saan?
Kasama mo siya ngayon?
Andun po.
Ay,
Ay, wow!
<laughs>
hello!
Hi!
Oo.
Kaya yung bunso.
Ay.
Oo.
Ilang months na kayo nagtitraining?
Five months po.
Ah, five months.
Bago pa lang po.
Hi, what's your name?
Hello po everyone. My name is Hilary Macy Pagkatipunan and I'm seventeen years old po.
Mm.
Oh. Ang haba ng pangalan nyo, kasama yung
Hello!
Oo.
Oo.
seventeen years old.
Hazel May Katipunan, seventeen years old.
Kasama yan. Kamusta na ang inyong grupo?
Okay naman po. Ano po, in process po na malapit na rin po mag-debut.
Ayan.
Wow.
Mm.
Nakakatuwa ngayon ng P-pop, no? Kasi parang nagkakaroon na rin tayo ng group culture sa
Yeah.
Sarili natin.
music. Oo, na tayo mismo yung nagpapalaganap sa buong mundo.
Oo.
Correct.
Correct.
Kasi sayang naman yung mga talento ng mga
Oo, ng mga
Daming talented na
Pilipino.
Pinoy.
Yes.
Pinoy eh.
Good luck sa inyo, ah. Pag naghanap
Oo.
Thank you po, thank you.
kayo ng manager,
<laughs>
Ay, ay, sige po.
sabihan nyo lang kami.
Ano po ba yung number nyo? Ay.
Ah!
Ay! Oy, grabe.
Lalalalalalala.
Gusto mo ba sumali sa sinakulo nila?
Pero ikaw yung pako.
Oo.